Hello, yun yung ano, kuko niya na sobrang napakalambot ng ano ng tatay, yung kuko niya. Dahil ano siya, may cellulitis. Yung ano ng mga paa niya. Dahil sa nagkaganyan, dahil sa kabataan niya, lakas uminom, sigarilyo, ganyan. Tapos nung nagkaedad na, saka na lumabas yung sakit ng ganyan. Cellulitis legs. Ganyan. Sobrang lambot ng kuko. Parang pag ano mo, parang madudurog. Kaya dahan-dahan lang talaga yung gawa ko na. Tapos baka masugat din yung mga ano niya. Kaya kailangan hindi masugatan kasi may ano, diabetes pa. Kaya sobrang dahan-dahan talaga ang gawa ko dyan. Putol lang yan ng kuko kasi sobrang lambot ng mga kuko niya. Tapos yung balat din, napakalambot na ano siya. Madaling masugat kaya dahan-dahan lang talagang gawa ko dyan para di masugat. Ayan. Ayan. Cellulitis legs, sabi ng doktor, yun daw yung mga dahilan daw sa kabataan, nanigarilyo, inom, yan. Kaya, ganun, nagkaganyan yung paa ng tatay. Kaya dahan-dahan talaga yung pag-nail cutter ko dyan. Dati pa to yung gawa ko, kaya ngayon ko lang siya i-upload kasi para magka, ano, sobrang malambot. Yan, ito naman sa kabila. Nag-crack pa yung ano niya, nail, yung toenail niya. May crack, kaya dahan-dahan lang. Sobrang lambot ng kuko. Parang pag ano yun, matatanggal na yung kuko dahil sa sobrang lambot. Kaya dahan-dahan lang. Sabi ko pa dati, binilang ko, ay, malapit na matapos. Kasi nga, ay, mahirap kaya mag-ano pag masugat. Kaya ingat talaga pagputol ng kuko niya. Ayan. Salamat sa panonood, mga palangga. Mag-ingat po tayo lagi lahat saan man tayo napunta. Thank you for watching. Ingat lagi.
Yan. Yan, sobrang lambot, oh. Yung kuko. So, gamot, walo ang iniinom niya laging gamot.